Matapos ang matagal na espekulasyon, kinumpirma na sa wakas ni Xian Lim ang usap-usapan tungkol sa tunay na relasyon nila ng film producer na si Iris Lee. Matatandaan na sa kalagitnaan ng usap-usapang nagtapos na ang labindalawang taong pagmamahalan nila ng dating nobyang si Kim Chiu ay siya namang paglutang ng pangalan ni Iris. Bagamat walang malinaw sa kung ano nga ba ang tunay na namagitan noon kina Iris at Xian, sapat ng patunay ang makailang beses silang namataang magkasama na hindi maitatanggi ang pagtatangi sa isa't isa. The Philippines Showbiz List presents Xian Lim and Iris Lee Relationship Story. Iris and Xian's Working Relationship. Ang pagkakalapit ng mga landas ni Xian at Iris at madaling magkapalagayan ng loob ay hindi nakapagtataka na sa hindi nagkakalayo ang mundong kanilang ginagalawan na bukod sa parehong may lahing Chinese ay nasa sirkulo din sila ng showbiz. Si Iris ay nagtatrabaho sa likod ng kamera bilang isang film producer at writer na dahilan sa pakikihalubilo niya sa maraming showbiz personalities, directors at makabisado ang larangang ito. Bagamat walang malinaw na detalye kung kailan nabuo ang ugnayan ni Xian at Iris, marami ang nanghinala na nag-umpisa ito sa profesional na antas dahil sa mga pinagsamahan nilang proyekto bilang producer at artist. Taong twenty eighteen nang lumipat si Xian sa Viva, kung saan senior associate producer si Iris. Base sa social media post, taong twenty twenty-one unang nagkatrabaho ang dalawa. Sa Instagram, ibinahagi ni Iris ang ilang larawan na kuha sa shooting ng Viva Max miniseries na Parang Kayo Pero Hindi, kung saan isa si Xian sa mga naging bida. Noong mga panahong ito ay nobya pa niya si Kim. Taong twenty twenty-three, muling nagkatrabaho ang dalawa para sa pelikulang Hello Universe. Sa pagkakataong ito, si Xian na nagsilbing director-writer habang si Iris naman ang nag-produce. Kaugnay nito sa Instagram post ni Iris noong May twenty twenty-three, masisilayan ang pagbida niya sa naturang proyekto mula sa kanilang shooting at kasama niya rito si Xian. Sa mga larawang kanyang naibahagi, bagamat wala pang malisya ang mga ito noong mga panahong yon, hindi naman kaila ang pagiging malapit na mga ito sa isa't isa na tila ba matalik na magkaibigan at nagkakaunawaan sa kanilang trabaho sa paggawa ng pelikula. Sa caption, binati niya si Xian sa kauna-unahan nitong directorial job para sa isang major theater release. Samantala, nag-iwan naman dito ng komento si Xian at pinasalamatan si Iris at umaasang magkatrabaho silang muli. Anya, congratulations to everyone. Thank you, Miss Iris, for the trust and willpower of bringing everyone together. Salamat for the hard work you put in this project. To more films, let's go. Agad naman itong tinugunan ni Iris sa pagsasabing natutuwa din siyang makatrabaho si Xian. Sa katunayan, noong January twenty-six, twenty twenty-three, ay proud pang ipinost ni Kim sa kanyang Instagram ang poster ng Hello Universe. Kalakip ang mahaba at makakabagbag damdamin niyang mensahe kay Xian.
Masaya at proud si Kim kay Xian dahil maganda ang kinalabasan ng pelikulang matagal nitong pinaglaanan ng oras. Rumors started. Ang pangalan ni Iris ay nagsimulang lumutang sa kasagsagan ng espekulasyong hiwalayan nina Xian at Kim noong nakaraang taon. Noong mga panahong yon ay wala pang kinukumpirma sila Xian at Kim sa tunay na pinagdaanan ng kanilang relasyon. Ganun pa man, ang kanilang pananahimik ukol dito ay hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng publiko na siyang dahilan sa paglabas ng aligasyong third party sa panig ni Xian kung saan tinuturong sangkot si Iris. Nagsimula ito sa isang post sa Reddit na di umano ay karelasyon na ni Xian si Iris noon pang December twenty twenty-three. Ang ugnayan ng dalawa ay mas lalo pang naintriga at nabigyan ng pansin na tila patotoo sa haka-haka ng buksan ni Ogie Diaz sa kanyang vlog sa YouTube ang usaping ito. Sa nasabing programa ay nag-iwan siya ng mensahe para kay Xian kung saan ay direktang tinanong niya ito kung sino nga ba si Iris sa kanyang buhay. Paglilinaw naman ni Ogie ay hindi niya talagang kilala si Iris. Nagkataon lang daw kasi na nabasa niya sa isang online forum ang pangalan nito na siya di umano'y bagong dinidate ni Xian. Dahil nga raw rito, kaya gusto niyang malaman mismo mula sa panig ni Xian kung ano o sino ang naturang babae para sa kanya. Maging ang social media personality na si Xian Gaza na kilala sa mga pasabog na sekreto sa ilang showbiz personalities ay hindi rin napigilang mang-usisa. Sa kanyang Facebook post tila makahulugan ang pagtatanong niya hindi kay Xian kundi kay Kim kung sino si Iris. Ganun pa man sa kabila ng pilit na pang-iintriga kina Xian at Iris, minabuti ng mga itong manahimik. Walang sino man sa kanila ang nagsalita upang bigyang linaw ang issue. Maging si Kim ay nanatili ding tikom ang bibig sa tunay na dahilan ng hiwalayan nila ni Xian. The Relationship Rumors. Sa muling pagyakap ni Xian sa pagiging single matapos ang matagal na panahon, kadikit nga nito ay kontrobersya, lalo na at wala din sino mang nagsalita sa kanila ni Kim kung ano nga ba ang tunay na rason ng kanilang breakup. Kapansin-pansin din ang tila ba mabilis ang pag-move on nito na parang hindi nanggaling sa mahigit isang dekadang relasyon. Kaya naman ang aligasyong third party sa panig ni Xian patungkol sa kanila ni Iris ay hindi mamatay-matay. Katunayan sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, muli na namang lumutang ang pagkakamabutihan ni Xian at Iris. Laman ng talakayan ng mga netizen online ang naglabasang larawan ng dalawa nakuha sa iba't ibang kaganapan na tila ba hindi natakot ang mga itong makitang magkasama sa pampublikong lugar at gustong ibida ang kung anong meron sa kanila. Kung titingnan at pagbabasihan ang kanilang mga kinikilos, parang humigit na sa pagiging magkatrabaho lang ang ugnayan ng dalawa dahil kinikilala na rin ng mga ito maging ang mga taong nakapalibot sa kanila. Tila ba handang-handa na silang pasukin ang mundo ng bawat isa.
Katunayan sa X, isang netizen ang nagbahagi ng ilang larawan ng pagkikipag-bonding ni Xian sa mga kaibigan ni Iris, kung saan makikitang magkatabi pa ang dalawa at bakas ang kaligayahan sa kanilang mukha. Sa larawan, maliwanag din na masayang masaya ang lahat ng mga taong kasama nila. Maging si Iris ay hindi rin nagpahuli at naroon din ang buong pagsuporta kay Xian, tulad na lamang sa hilig nito sa pagmumotorsiklo. Noong February thirteen, twenty twenty-four, namataan silang dalawa na magkatabi sa group photo na in-upload ng Watanabe Riding Development sa Facebook. Hindi na nangimi ang mga itong mag-post sa harap ng kamera at mas nakita pa ang sweet nilang aksyon kahit na maraming tao ang nakapalibot sa kanila. Makikita sa larawan na nakaakbay si Xian kay Iris, habang si Iris naman ay nakahawak sa kamay ni Xian na animoy magka-holding hands. Bukod pa rito, ang pagkapit niya sa likod ng bewang ni Xian. Ang tagpong ito ay nasundan pa noong March one, twenty twenty-four nang muli silang mamataang magkasama sa Bangkok, Thailand. Mismong si Xian ang nagpost sa kanyang Instagram ng litrato niya kasama si Iris at kanyang team habang sila naglilibot para maghanap ng mga lugar sa shooting ng bagong ididirect niyang proyekto. Sa siyam na larawang in-upload ni Xian, tatlo rito ay group photos na kasama si Iris, kung saan ay mapapansing magkatabi parati ang dalawa. Xian finally confirms relationship with Iris. Matapos ang ilang buwang espekulasyon, tuluyan ang kinumpirma ni Xian na in a relationship sila ni Iris. Ito ay pinagtapat niya sa eksklusibong panayam niya sa isang magazine interview na nailathala nito lamang May two, twenty twenty-four. Ang pagtatapat niyang ito ay nangyari halos limang buwan matapos ang kontrobersyal na breakup nila ni Kim. Sa tanong kay Xian kung may katotohanan ba ang naglalabasang bali-balita na may relasyong namamagitan sa kanila ni Iris, diretsong tumugon siya sa pagsasabing, "Yes, I'm seeing Iris, just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy." Ayon kay Xian, nagdesisyon siyang magsalita upang bigyang linaw ang mga haka-haka tungkol sa dahilan ng paghihiwalay nila ni Kim na wala naman daw katotohanan. Kabilang narito ang pagkakasangkot ni Iris na siyang itinuturong third party umano sa breakup. Naglabas na rin naman daw sila ni Kim ng statement upang klaruhin ang mga bagay-bagay kung saan ay mutual decision nila ang maghiwalay. Anya, kung ano man ang nangyari sa relasyon nila ni Kim, ibigay na lamang ito sa kanila at hindi na kailangan pang magsabi kung sino ang nagkulang. Ayon kay Xian, naroon ang respeto nila sa kanilang mga supporters sapagkat hindi anya biro ang na-build nila sa loob ng twelve years. Pero sadyang nariyan ang pagbabago sa buhay. Nangyari ang hindi inaasahan at nauwi sa hiwalayan. Pag-amin ni Xian, masakit para sa kanya ang kung ano-anong mga naririnig sa kwento sapagkat marami anya itong dagdag bawas.
Isa-isa ring sinagot ni Xian ang kaliwa't kanang akusasyong ibinabato ng netizen sa kanila ni Iris. Una na rito ang pagkakadiin kay Iris na ito umano ang sumira sa mahigit isang dekadang relasyon nila ni Kim. Giit niya, walang third party. Binigyang diin din niya kung gaano katalented na filmmaker si Iris. Ito anya ang kanyang producer at ang kanya ding creative partner. Mariin din niyang pinabulaanan ang pabalitang sekreto silang ikinasal ni Iris at nagli-live-in na sila. Kwento niya, mayroon na nga raw isang kakaibang artikulo o bagay na sinabi tungkol sa kanya patungkol sa di umano'y nakatira siya kasama ang isang tao ilang taon na. Paglilinaw ni Xian, ang mga kasama niya lang sa bahay ay ang kanyang nanay, lola at ang lolo niya. Aminado rin siya na may mga bagay sa buhay na hindi kayang kontrolin. At kahit hindi gustong mangyari, ito ay nangyayari pa rin. Kaya naman masakit ito para sa kanya dahil may mga taong nadadamay. Hindi nga raw nila deserve ni Iris ang lahat ng sinasabi ng mga tao na wala namang katotohanan. Busy raw sila ni Iris pareho sa buhay dahil sa dami ng kanilang ginagawa. Sa naturang panayam, nagbahagi din si Xian ng kanyang mga saloobin sa paghahanap ng bagong kapareha at natanong din kung bilang lalaki ay naniniwala ba siya sa taxicab theory. Ang taxicab theory ay persepsyon ng isang lalaki sa pakikipag-date na kapag nakahanap na siya ng iibigin ay hindi na siya titingin at maghahanap pa ng iba. Ayon kay Xian, hindi niya masasabi na lubos niyang nauunawaan ang buong bagay tungkol dito, bagamat naroon anya ang unang pag-iisip kung swak ba sila sa isa't isa. Ang masasabi niya daw bilang isang lalaki, kapag may nililigawan siya, buong puso siyang nagpapakatotoo. Hindi nga raw siya yung uri ng tao na namamasyal lang. Diin ni Xian, sa paghahanap ng partner, buong puso anya siyang nagmamahal na parang ito ay pangmatagalan kung saan ay magtutulungan silang dalawa ng kapareha hanggang sa dulo. Samantala, kasunod ng pag-amin ni Xian sa tunay na estado ng relasyon nila ni Iris, wala na ngang kailangan pang itago ang dalawa sa publiko. Katunayan sa Instagram story ni Iris na sinulatan niya ng caption na Day four ay naroon ang pag-flex kay Xian. Dito ay ibinida niya ang isang video kung saan makikitang enjoy na enjoy si Xian sa pagpadyak ng kanyang mga paa na tila ba nagsasanay ng isang dance steps. Kita ang ngiti ni Xian at mariringgan ang kasiyahan ng mga tao sa kanyang paligid, kabilang na riyan si Iris na pinagpalagay na siyang kumuha ng video.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!